Good morning! Dito tayo sa likod ng bahay at magtat magdidilig tayo ng halaman. At ito yung aking tanim na alugbati. Yan. Tanim ko lang sa paso. Yan. At ang ganda ng pagtubo niya. Yan. Ayan. Ayan, ang ganda ng pagtubo niya. Ayan. Ayan. Yung mga gulay na binibili ko sa palengke, ayan, yung mga tangkay niya, tinatanim ko para mabuhay, libre ang pang-ulam. At meron din akong kalabasa dito. Ayan, kalabasa. Yung sili nangangulubot na. Pero may meron pa rin maganda. Ayan. Kalabasa. At ito yung aking sili. May may bulaklak na siya. Ayan, curry leaves. Ayan yung kalabasa ko. Gumagapang na yan. Umaakyat na doon. Ayan. Sana mamunga. Kasi yung unang tanim ko na pumpkin, hindi yan nagbunga. Ayan, ang at aking ampalaya. <laughs> Ayan, may ano na, may bulaklak na. Ayan, napag-ulaman na namin ito, naulam na namin yung una-unang bunga niya. Ngayon, meron na naman, oh. Uh, may lumalabas na naman na bunga maliliit. Ayan. Ayan, diligan muna natin. Ayan, diligan na natin ang ating bonsai, bonsai. Bonsai. Hindi na sila healthy. Ayan. Naglalagas yung mga dahon. Ayan. Ayan, ito maganda. Ang aking bonsai.